Ay, kawawa naman ang aking grapes. Ayan ang aking grapes. Ayan. Wawa. <laughs> Nagkamatay ang halaman dahil sa ulan na yelo. Oh, nalagas ang dahon. Ayan, malinis na. Ayan, nalinis na nung hardinero. Hindi pa naman totally linis. Kasi meron pa siyang nililinis. Ayan, may tubig-tubig pa doon. Ayan, hindi pa rin nakikita ng may-ari yung kanyang kotse ay butas-butas. Ayan, gawa ng bagyo kagabi. Ang, ayan, lagas-lagas ang dahon. Pero malinis naman na. Nalinis na ng hardinero. Sayang yung mga ano, halaman. Daming namatay. Eto, sayang yung ano yun. Sayang yung... Ang ganda pa naman ito ng kalabasa. Namatay. Ayun, talong. Sayang. Yung aking ampalaya, mabubuhay ka pa kaya? Magsasanga pa kaya ito? Nagkagutay-gutay-gutay-gutay siya kagabi. Ayan o, tingnan nyo naman kung paanong winarak ng yelo kagabi. Daming nasira. Ayan, yung kotse doon. Siguro hindi pa alam ng may-ari yun na butas-butas na yung kotse niya. Buti itong kotse na ito, hindi nag... Oh, daming nagbagsakan dyan yelo kagabi. Oh. Lasag-lasag talaga yung ano na yung kagabi. Kanina, pagising ko, lasag-lasag siya. Medyo malinis na. Nalinis na ng tagalinis namin. Ayan. Pero medyo may ulan pa rin daw. Pero sana naman wala nang yelo. Mapanira ang yelo. Ayan. May bunga dito eh. Ayan, ang bunga ng halaman. Ayan pa yun. Sayang yung bunga dun. Mamatay na rin yun. Oh, may pusa ditong malaki. Hoy, sino ka naman? Muning? May muning doon?
Ayun guys, medyo nalinis na. Nalinis na ng hardinero. Ang sayang yung mga tanim, nasira lahat. Ayan, nalinis na ng hardinero ang mga nasira ng yelo kagabi. Grabe, oh, warak-warak talaga yung ano. Nakabuti yung mga sasakyan nila nandito may bubong. Ayan, ang ah, may natira pa rin naman pala. Kala ko lahat ay nalagas. May natira pa rin naman. Ayan. May natira pa. Ayan, bunga. Kala ko lahat eh naubos ng yelo kagabi. Alam nyo guys, nakakatakot yung ulan kagabi. Yung yelo. Nakakatakot kung bumagsak. Ay, lemon. Mango yo. Lagas ang dahon niya. Nakakatakot kagabi. Grabe yung tunog. Parang huli na binilibag sa bubong. Kling, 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 kling. Ayan, nakapaglinis na rin sila ng mga ano sa kabila. Nakapaghugas na rin sila. Grabe talaga ang ulan. Ayan o dito. Lagas ang tanim. Nasimot ang tanim. <laughs> Mga alugbati oh, lagas-lagas siya. Dami talagang sinira nung ano, ng ulan kagabi. May bulaklak na yung nakalo. Ang cute. Grabe, ang sinira ng ulan kagabi. Ayan. Update lang po, malinis na ang binagyo kagabi. Ayan, thank you for watching. Subscribe my channel, anamarietvvlog. Pagkatapos ng ulan, ayan, sumikat na ang araw. Ayan, may ginagawa dito. Ayan, sumikat na ang araw, ang haring araw. Ayan. Pagkatapos umulan ng yelo.
Ayan, sumikat na ang araw. Napakalamig, lakas ng hangin pagkatapos ng bagyong yelo. Ngayon naman ay hangin, napakalakas ng lamig sa labas. Yan, pauwi na po ako yan. Galing ako doon sa dukan. Ayan guys, medyo maaliwalas na. Siyempre, day two, kahapon yung mala ng yelo. Tapos ngayon, ayan, ito yung, ito guys, tingnan nyo yung tama ng mga yelo. Tingnan nyo. Ay ano, tingnan nyo guys, parang sinira ng yelo yan. Ah. Tama ng mga yelo yan. Pwede na siguro itong pitasin, no? Ano na, mapula na. Pwede nang pitasin yan. O, meron dong pusa. Ayun, ang pusang dalawa. O, mag-ina siguro sila umalis. Dito sila namamahinga sila. Ayan guys. Sayang naman yung pomegranate. Tamaan ng ano. Ayan, maganda na ang haring araw. Ayan ang haring araw, maganda na. Kahapon, tingnan ko nga yung tanim ko na ano, na kamatis. Ah, hindi naman siya nasira. Konti lang. Ayan, may mga kamatis kasi dyan guys. Kung natatandaan nyo yung cherry tomato na namimitas ako dito yun. Ayan. Dyan, tanim uli ng cherry tomato. Ayan. Yung kalabasa, ala. Sinira na nila, pinutol. Mag-aano pa naman yung mag-uusbong. Ayan, ang pusa, ayun. Oh. Ano, saan kayo kagabi nang umuulan ng yelo? Hmm, mukhang nabangga <laughs> nila tong poste rito, ah. Yung harang. Ayan guys, maliwa-, maaliwalas na ang panahon. Yan, kahapon makulimlim masyado. Ngayon, okay na. Medyo mainit na. Mainit na malamig ang simoy ng hangin. Ayan guys. Pasok na tayo sa loob. Ang lemon. Lemon na nalagas ang mga dahon. Ayan. Tingnan sa taas, lagas ang dahon yan. Tama ng yelo. Kaga-, kahapon ng gabi. Ayan guys. Ayan guys, thank you for watching. Subscribe my channel, anamarietvvlog. Ayan ang haring araw.